What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na namamatay kapag ilapag mo lang siya. Kakaibang sakit ang gagawin natin ngayon at paano po ito nasisira. Ito po ay galing sa Cabuyao, Laguna. Pinadala ni Jenica Flores Magsumbol. Pina-Flash Express po ito. At ayun na nga mga idol, buksan na po natin. Grabe mga idol. So nagulat ako dito. Kapag i-on mo naman siya ay nag-on siya. Pero kapag ilapag mo lang siya ay bigla po siyang magre-restart na mamatay po siya. At ayan mga idol, meron pong nakasulat. Basahin po natin. At ang model po pala nito ay Vivo V17 Pro. Ang naging issue nito mga idol, pinalitan po ng LCD. At ayan, ito po yung nangyari. So simula daw po nung pinalitan ng LCD, after 4 days, namamatay-matay po siya. At nabagsak din po ito ng malakas. Kaya po pinapalitan ng LCD. At ayan na nga mga idol, subukan natin i-charge. Nagcha-charge naman siya, nakikita ang charging. Pero kapag i-on po natin ay nag-on din siya. Ayan, may laman po ang battery. Pero kapag ilapag po natin, ito po yung issue niya. Ayan mga idol, so paki-check po nito mga idol kasi nagre-restart, namamatay. Kahit ilapag lang po sa lamisa ay namamatay na siya. At ayan mga idol, subukan po natin i-power on. I-check na po natin kung ano ba talaga ang problema. At ayan mga idol, nag-on na po siya. So antayin po natin magbukas at tingnan natin kung ano ba talaga ang problema. Dahil gulat ako dito, ayan, nag-on naman siya, nagagamit siya. Kumpleto ang touch, walang problema. Ayan, so kinuling pa natin, hindi naman siya namamatay. So, ano kaya ang diferensya? Naisip ko dito kung fuse ba talaga ang tama nito. Kasi madalas sa mga ganitong unit mga idol, fuse po ang tama. At ayun mga idol, nilapag ko na po siya at binasa ko yung nakasulat dito dahil nagulat ako, nag-on naman siya nagagamit. At ayun mga idol, nung sinilip ko po siya, hindi na siya nag-on. Namamatay na siya, nagre-restart, restart siya. So yun po yung issue na gagawin natin ngayon. Saan kaya ang sira at paano ito ginagawa? At ayun na nga mga idol, so inantay ko siya ulit at nilapag ko din siya ulit. Pinipindot-pindot ko muna at nilapag ko siya. Ayan, nagulat ako, namamatay talaga siya. So bakit ito nagkaroon ng ganitong problema at saan kaya ang sira at paano ito ginagawa? Ayan mga idol, nagre-restart talaga siya. So umpisa na po natin. Sa mga ganitong problema mga idol, na kapag ilapag mo siya ay wala pong kinalaman sa fuse na namamatay. So saan kaya ang sira? Ayan mga idol, so yun po yung umpisa natin. Muna, buksan muna natin. At madali ko na po siya natuklap dahil nabuksan na nga ito at napalitan ng LCD. At di naman sinabi ng may-ari. Ayan, so nagre-restart, restart siya. At nung diniinan ko po yung pinaka-flex ng battery mga idol ay hindi na talaga siya natuluyan po siya. So ang battery po pala nito ay replacement na. So yun po yung hindi sinabi ng may-ari sa akin. At hindi naman po lubo yung battery. So nahulog lang daw po ito ng malakas at biglang namamatay. At ayan, tanggalin natin yung screw at mag-shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat. At sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan na nga mga idol, Tinanggal ko po yung connection ng battery at chinik ko po yung pinaka-battery niya. So wala naman ako nakitang may problema at hindi naman napunit ang flex ng battery. So ayan, nung inon ko po siya mga idol, nung diniinan ko siya kanina ay hindi mo na po siya nag-on, natuluyan po siya. So, wala nang logo na makikita at kahit i-power on mo siya or subukan mo siya i-charge, ayan, ang nakikita lang po ay logo ng battery na nagbi-blink-blink. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po siya, nakikita naman ang Vivo logo pero hindi nagtutuloy na sa menu. Grabe, patay tayo dyan, natuluyan po siya. So paano ba yan nasira? So ano po ang mga dapat nyong i-check bago natin galawin lahat? So ayan mga idol, ayan, inon-on ko talaga siya, ay hindi ko na talaga siya mapapower on. Natuluyan pa ata, ay hindi ko naman siya ginalaw. So paano kaya ito ginagawa at paano po ang mga dapat nating i-check? Ayan mga idol, ang ginawa ko dito, tinanggal ko po yung pinaka-baterya niya. At dahil replacement po ito mga idol, madalas po nito nagkakaroon po ng punit ang pinaka-positive at negative ng battery. At ayan mga idol, so silipin po natin at doon natin malalaman kung nagkaroon ba talaga siya ng problema. Dahil nabagsak po ito ng malakas at nung nakita ko po yung ilalim mga idol, ayan, yung positive at negative po niya ay naghihiwalay na. So nagkaroon po siya ng punit doon banda sa pinaka-battery niya mismo sa positive at negative. At kung napapansin niyo mga idol, yung positive po dito ang naghihiwalay. So paano ba yan gawin? Una mga idol, maglagay po tayo ng tingga. Kaya siya kanina mga idol, namamatay siya, pag ilapag mo nawawala dahil may punit na po siya. Kunting galaw na lang po noon ay napuputol na talaga. Kaya nung nadiinan ko po kanina ay hindi na siya nagpa-power. So yun po yung naputol niya mga idol. So connection po yan ng positive mismo ng pinaka-battery. At buti na lang hindi mismo ang dulo ang naputol dahil mahirap na po yan ihinang or ibalik. So mas mapapalaki ang gastos dahil papalitan po yan ng bagong battery. At dito mga idol, hindi po tayo magpapalit. Ang gagawin lang natin, ayan, hinangin po natin mga idol. So nababalik pa natin sa normal yan dahil kaya pa naman siyang ihinang. Nag-i-error lang yan or napuputol yan kapag malakas po ang pagkakabagsak. At dahil replacement na ito mga idol, malutong na po siya. Kaya ayan, so pwedeng maputol din uli yan. Ang gagawin natin mga idol, ayan, so lagyan pa natin siya. So idoble natin yung paglalagay natin para in case mahuhulog man siya at mahatak yung unang hinang natin, at dadagdagan natin ng isa para meron pa siyang extra. Kahit mahatak-hatak siya ay meron pong jumper na nakalagay. So doble na po ang ginawa natin. Pang matagalan na po ito mga idol. At ayan, may allowance po ang jumper natin. At dahil nahinang na po natin mga idol, grabe, sobrang magulat kayo sa gagawin natin. So yun lang po ang ginawa natin. Dito mga idol, kung wala po kayong gamit na panghinang, pwede nyo po palitan ng buong battery na mismo para hindi na kayo mahirapan maghinang-hinang dahil baka mamaya magkamali ka pa at biglang mag-shortage ang cellphone mo. So yun po yung madalas natatamaan kapag laging nababagsak. Kaya dapat ingatan nyo po ang inyong cellphone na hindi talaga mahuhulog-hulog para hindi po magkaroon ng problema na kagaya dito. At dahil tapos na po natin ginawa mga idol, tingnan po natin mamaya kung normal na ba ito, kapag ilapag ba natin ay hindi na ba siya namamatay. At ayun mga idol, so binalik ko rin po yung pinaka adhesive niya sa ilalim kasi mas makapal po yun mga idol para hindi mag-short. Ang pinaka-terminal niya or yung tinatawag na BMS or Battery Management System. So ayan mga idol, so i-testing na po natin. So Wala naman punit ang flex. So madalas kasi mga idol, kapag namamatay ay napupunit ang flex. Pero dito ang napunit po niya yung mismong positive na mismo ng battery na pinaghihinangan. So ayan, isikabit na natin yung flex, yung pinaka-battery, at tingnan po natin mamaya mga idol kung talagang nagnormal na ba ito. At grabe mga idol, another satisfied video na naman tayo kapag naayos natin ito. At ayan, dahil kanina biglang nawala ang charge, so logo kidlat na lang nakikita, walang makikitang indicator ng battery noong napisil-pisil natin at natuluyan. At ayan na nga mga idol, so nakita na po ang pinaka-charging percentage. So ayan, ituloy muna natin. So isarado muna natin lahat para diretso po ang ating gawa. At napadala na po natin pala ito mga idol. So 5 days na po ito simula nung in-upload natin at nagpasalamat ang may-ari na naayos na natin ito. At ayan mga idol, dikitan muna natin. So ang gamit po natin ay T7000 na kulay puti dahil kulay puti din po yung likod niya. So dire-diretso na mga idol, hindi na po natin linisan yun dahil manipis naman po ang kanyang adhesive na nilagay. So linisan muna natin. Ayan, kasi minsan sobra-sobra po ang mga nailagay nating mga dikit-dikit, kaya pag kumalat po yan ay mahirap na po tanggalin kapag natutuyo. At ayan mga idol, na-fix na po natin yung pinakalikod at subukan po natin mamaya kung normal na ba talaga ito. Ayan, nilagay ko po yung casing dahil hindi na po natin nilagyan ng guma at pag natuyo yan ay okay na. So ayan, iuna natin mga idol at tingnan natin kung mamamatay pa rin. Kasi kanina ang sabi nito, kapag ilapag lang po sa lamisa ay namamatay na siya kaagad. Kaya ayan, so tingnan po natin yung resulta na ginawa natin. So hindi na po natin kailangan ng charger na mismo. So ayan, kung napapansin niyo mga idol, nagtuloy na po siya at tingnan po natin kung magmamamatay-matay pa rin ba siya. Ayan, normal na po siya at ayan, ilapag natin mga idol. So ito po yung problema, kapag ilapag ay namamatay na. At tingnan natin mga idol, ilapag po natin. Ayan, unang lapag, normal na, hindi na namamatay. Ulit-ulitin po natin ang paglapag. Ayan, pangalawa, pangatlo, pang-apat ay normal na talaga siya. Panglima, pang-anim, wala nang sakit sa ulo. At sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po.